So ito, pakinggan natin. Wala tayong headset. Tignan natin kung mag-e-echo yung ating sound. But hopefully, walang ganun, ano? Kasi kung ganito, okay siya. Di, ito na ang gagamitin ko muna pansamantala, mga kapatid.
Report ni Joash Malimban live mula sa Hindi lang sa umano'y ghost flood control projects nakakubra ng kontrata ang kumpanyang may kaugnayan kay former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Ito. Okay.
Ang isang overpriced daw na farm-to-market road sa Daraga, Albay, hawak din ng pamilya ng dating kongresista. Ang detalye sa exclusive agenda report ni Joash Malimban live mula sa Legazpi City, Albay.
Okay.
Joash, ano na ang sitwasyon ng project na ito?
<clears throat>
Korina, ilang buwan na dapat tapos yung binisita nating proyekto kanina na Farm to Market Roads doon sa may Daraga Albay. Pero pagbisita natin kanina, tila nasa excavation phase pa rin yung proyektong ito.
Pero?
Kaya yung ilang mga residente doon may panawagan sa pamahalaan.
<laughs>
Putik-putik at tila mga bagong bungkal na lupa pa rin ang makikita sa ongoing Farm to Market Road project na ito sa Barangay Kidaco, Daraga, Albay.
Nakaw.
Kahit na ayon sa kontrata, mayroon lamang 54 calendar days ang kontraktor para tapusin ang proyekto mula nang simulan ito noong Marso.
Ang tanong, sino ang kontraktor, mga kapatid? 'Di ba? Yun yung tanong dito eh, sino ang kontraktor sa nasabing proyekto? O, ito alamin natin.
O halos 6 na buwan na ang nakalilipas. Ang kontraktor, ang High Tone Construction and Development Corporation na konektado kay former Congressman Zaldy Co.
Nako! <laughs> Zaldy Co again, mga kababayan. No? Grabe, mga kababayan, ano? Overpriced, no, na farm to market road sa Albay, no? Overpriced na nga, mga kapatid, no? Hindi pa inayos yung paggawa. Oh. Grabe na to, mga kababayan, no? Hindi lang po talaga sa mga flood control projects ng ating gobyerno nagkakaroon ng korupsyon. Pwede na sabihin na lahat ng proyekto, no, ng DPWH, no, eh pasok sa korupsyon, mga kapatid. Oh. And ito, ang pinag-uusapan natin dito, mga kababayan, ay kwan pa lang, no? Tawag nito, DPWH pa lang, mga kapatid. Pero umabot na po ng trilyon-trilyon, mga kababayan, yung korupsyon. Hindi pa natin alam yung ibang mga kwan, yung ibang mga ahensya ng ating gobyerno. No? Kasi ngayon ang naka-highlight lang dito, mga kapatid, is ito lang mga tawag nito, itong DPWH. Pero mga kababayan, nakakalungkot po, no, na Sana, no, itong mga pondo na nilalabas ng ating gobyerno para sa mga infrastructure and services, mga kapatid, kung ginamit lang sana ito ng maayos, mga kababayan, no, hindi na po sana nakalagay sa third world country ang Pilipinas, no? Siguro mga kapatid, lumilevel na sana tayo ngayon, no, sa Singapore, di ba? Kanya nga lang mga kababayan, no, puro kasi korupsyon ang iniisip mga kapatid ng ating mga opisyal na nakaupo. Wala silang pakialam sa kinabukasan ng ating bansa. Ang sa kanila lang, kumita ng pera, yumaman sila, no? Yung tipong sinasaluduhan sila sa sobrang yaman nila. Yun lang ang nasa isip nila mga kapatid. Wala silang pakialam sa kinabukasan, sa kalidad ng buhay ng ating mga kababayan, no? Ang sa kanila lang mga kapatid, mabusog lang nila yung bulsa nila, okay na po sila. Yan ang nakakalungkot na realidad. Yan po mga kababayan ang pinakatipikal na ugali ng isang Pilipino. Swapang, ganid, at makasarili mga kapatid. Oh. Kasi kung inayos lang pag-handle ng ating mga government official itong mga pondo galing sa kaban ng bayan, no? Di sana mga kapatid, asensado na ang bansang Pilipinas. Di sana yung mga kababayan natin mga Bisaya, no, mga Bisakol na mga DDS, hindi na sana nagpapakaalipin sa ibang bansa. Ang problema mga kababayan, maging itong kanilang puon, no, na si Tatay Diggs, na kung saan talagang sinasamba na nila mga kababayan, ano, eh number one corrupt din mga kapatid. Kaya sila, no, nandun pa rin sa ibang bansa, nagpapakaalipin, kinakastigo ng mga dayuhan, kinakastigo ng mga Arabo. Oh, yan ang nakakalungkot na realidad mga kapatid. Kasi kung nasa ayos lang yung ating mga government officials, no, hinahandle nila ng maayos itong pera ng kaban ng bayan, no, itong mga perang nilalaan bilang pondo sa mga services and infrastructure ng ating gobyerno, kung maayos na sana pagka-handle niyan, napakaganda na ng Pilipinas. Kanya nga lang, itong mga ganid ng mga politiko na ito ang siyang nagiging dahilan kung bakit hindi makaalis-alis sa kahirapan ang bansang Pilipinas. Tuloy.
Ayon kay Kapitan Nelson Magaliano ng Barangay Kidaco, malaking perwisyo ang hatid ng matagal na delay sa project sa kanilang mga residente. Matagal na raw kasing may daanan ang parte na ito ng kanilang barangay.
Biruin mo, farm to market road, no?
Ganyan ang sitwasyon, mga kapatid. Pinunduhan ng gobyerno para mapadali sana ang pagdi-deliver nito mga agricultural products natin, ano, na siyang nagiging kabuhayan ng ating mga kababayan, mga magsasaka, no? Tapos ito ang ginawa, mga kababayan, ni Zaldy Co. No? Binaboy yung nasabing proyekto, no? Ang domino effect nito, mga kapatid, napakalalim po. Pati yung ating mga kababayan, mga nagbubukid, mga magsasaka, no? Apektado dito, mga kababayan. Dahil yung dapat daanan ng kanilang mga produkto na ilang buwan nilang pinaghirapan, no? Pinagtiyagaan, no? Nadidelay yung mga delivery, mga kapatid. Nadidelay yung pagbibenta nila dahil walang maayos na daan eh. No? Hanggang sa binabarat na lang dahil yung iba nilang mga produkto nasobrahan na, no? Nasisira na. 'Di ba? Yun yung domino effect nito, mga kababayan eh. Isang pagkakamali ng isang politiko, no? Talagang nauuwi, mga kapatid, no? Sa hindi kanais-nais na sitwasyon. Sila na nagbulsa ng pondo, di private jet pa, mga kababayan, no? High-end na mga gadgets, no? Mamahaling alahas, mamahaling mga accessories, no? Mga luxury bags, no? Mamahaling sasakyan. No? Kumbaga, convenient na convenient yung kanilang buhay. Samantalang itong mga kababayan natin, mga magsasaka, na inaasahan itong magandang plano, magandang proyekto ng gobyerno, na kung saan makakatulong sana sa kanilang hanap buhay, eto mga kapatid, binaboy na mga hinayupak na mga politiko. Nagdudusa yung ating mga kababayan, samantalang itong mga hinayupak na politiko tulad ni Zaldy Co, ayon, no? <clears throat> Nagpapagamot sa ibang bansa, nagpapagamot, mga kapatid, sa US. Oh, sa sobrang dami ng pera ng naibulsa nila, mga kababayan, afford na nila, no, magpagamot sa US, mga kapatid. Saan ka pa niyan? Ang kakapal talaga ng muka ng mga hinayupak na ito. Diyos ko po. Tuloy.
Tatagos papuntang Barangay San Roque. Ginagamit daw ito ng mga estudyante na papuntang paaralan at ng mga magsasaka para mabilis na makapaghatid ng kanilang mga produktong kopra at palay. Pero dahil daw hindi pa rin ito tapos, napipilitan silang umikot o di kaya tumagos sa masukal na gubat para pumunta sa kabilang barangay.
Yung mga estudyante, walang dinadaan, putik na ang dinadaan nila. Kaya ang gustong sabihin,
Alam niyo, mga kapatid, isa sa naging epekto nito dahil palpak yung proyekto, no, dahil binaboy ni Zaldy Co yung proyekto. Isa sa pinaka-common effect nito, mga kababayan, sa ating mga kababayan, mga magsasaka, no, mga negosyante, mga maliliit na negosyante, is yung expenses nila, No, yung expenses nila mga kapatid, imbis na makaka-lessen sila sa gastos dahil syempre ito design talaga to mga kababayan para mapadali yung kanilang pagdi-deliver sa kanilang mga produkto, no? Ang nangyari mga kapatid, imbis na ma-lessen yung kanilang gastos sa pag-transport sa kanilang mga kabuhayan, sa kanilang mga negosyo, sa kanilang mga palay, kopra, whatsoever na mga agricultural products, no, imbis na magiging or mababawasan yung kanilang kapital, no, sa kanilang mga produkto, nadoble pa, nadagdagan pa mga kababayan. Dahil masyado nang mahaba yung kanilang babyahiin mga kapatid, no? Para lang maibenta nila itong kanilang pinaghirapan ng ilang buwan mga kababayan. No, hindi kaya biro mga kapatid magsaka tulad ng pagtatanim ng palay, hindi biro, no? Kailangan mong alagaan yung palay mo, 'di ba? Kailangan mong sa loob ng 4 hanggang 5 buwan, kailangan kompleto sa abono 'yan, no? Tapos nandyan pa pag may bagyo, no? Napaka-risky po para sa ating mga kababayan, mga magsasaka, no? Dahil may tendency na malubog yung kanilang mga palay, no? Or itong kanilang mga tinatanim na mga sibuyas, mais, no? May tsansa na masira dahil sa mga bagyo. Tapos eto lang mga kababayan, ano? Eto na lang sana ang makakapag-provide sa kanila ng kaunting ginhawa, no, itong farm to market road, pero binaboy mga kapatid nitong mga hinayupak na politiko. Imbis na mabawasan yung kanilang gastos, na doble pa mga kababayan, no? Biruin mo, aalagaan mo yung mga palay mo ng 4 to 5 months, tapos mga kapatid, no? Pagkatapos ng anihan, gagastos ka na naman uli para sa transportasyon. O, idagdag mo pa na babaratin pa mga kababayan, ano, ng mga tawag nito, ng mga kung sino man yung pinagbebentahan nila. 'Di ba? Imbis na kumita sila sa kanilang mga produkto mga kapatid, nalulugi pa sila. 'Di ba? Dahil sa gastos pa lang, no? Imbis na okay na sana, pera na dahil naani na, no? Yun pala, gagastos pa sila uli ng panibagong kwan. Dahil kailangan nila talagang mai-deliver ito, kailangan nilang sugalan yung kahit napakalayo yung dadaanan nila, kailangan nilang sugalan para lang mabawi nila yung kanilang puhunan. 'Di ba?
Ito, mga kapatid, no, ang realidad. And siguro, masasabi natin paraan din ito talaga, mga kababayan, ng mga kurap na politiko, no, napigilan yung pag-angat ng ating mga kababayan nang sa ganon, mga kapatid, nahahawakan nila sa leeg yung mga kababayan nating mga mahihirap. <clears throat> Tama yung sinasabi, no, na itong kahirapan sa ating bansa ay manipulado po ng mga ganid sa kapangyarihan. Pinapanatili nila, ayaw nilang mag-level up ang buhay ng ating mga kababayan, no? Dahil pag umabot kasi sa ganun, mga kapatid, na umaangat ang buhay ng mga Pilipino, mahihirapan na sila, no, sa kanilang mga masamang interes sa ating mga lungsod, mga syudad o mga probinsya. Kasi nga, mga kababayan, no, hindi na umaasa sa kanila yung tao dahil asinsado eh, no? Tulad, halimbawa lang ako, ano, hindi naman sa sinasabi ko mayaman ako, mga kapatid, pero sakto lang, no? Tulad ko, no, hindi ko kailangan ng pera ng politiko para lang iboto ko sila. 'Di ba? Ako, malaya akong pumili kung sino yung iboboto ko. Dahil hindi ko kailangan ng pera nila eh, no? Sapat yung masasabi kong hindi naman sa sobra-sobra, pero sapat. No, may sapat akong pantusto sa aking mga pangangailangan sa buhay, panggasto sa bahay, di ba? Oh, eh itong mga kababayan natin mga mahihirap. 'Di ba? Sa sobrang hirap nila, mga kapatid, kahit ayaw man nila na iboto yung nasabing politiko na yan, pero dahil malaki ang binibigay ni politician tuwing halalan, napipilitan silang iboto, no? Kasi ang nasa isip nila, isang boto lang naman yan eh. No? Isang boto lang naman yan. Ito, 5,000 na to. Oh, malaking bagay na ito para sa bahay namin, sa pamamahay namin, dahil kami lahat makakakain na dito sa 5,000 ito. Di ba? Oh, ganun, mga kababayan. <clears throat> Napakahirap po talaga, mga kapatid, umasenso ang bansa natin dahil kinokontrol nila, hinahawakan nila sa lieg, mga kapatid, no? Yung ating mga kababayan, pinipigilan nila na umangat ang buhay. Dahil pag asinsado nga tayong lahat, lahat tayo nakakapag-afford ng anong mga pangangailangan sa buhay, no? Ang tao hindi na magdidepende sa kanilang mga pera. Kaya ang ginagawa nila, kinokontrol nila yung estado ng pamumuhay ng ating mga kababayan. Nang sa ganun, tuwing halalan, may nagagamit sila, mga kapatid, no, na mga kababayan natin para maihalal sila sa pwesto. 'Di ba? Yun ang masaklap na katotohanan sa ating bansa. Tuloy.
Dapat Matapos kaagad to. Ang mga tao dito masyadong nag-aalala man dahil yung produkto namin naapektuhan dito, lalong-lalo na di tuloy-tuloy ito. Dapat matapos tuloy ito kagad to.
Bukod pa raw dyan,
Hindi na matatapos yan. No? Malabo nang matapos yan. Bakit kamo? Siyempre mga kababayan, kailangan naman ng panibagong budget dyan. Oh. Kasi yung naunang budget wala na eh. Binulsa na eh. Oh. Kahit sabihin natin na may chance ang mabawi ito ng gobyerno, pero mahaba-habang proseso pa yan. Aabutin pa yan ng 5 to 10 <laughs> years mga kapatid. Tingnan nyo yung kuan, no? Tingnan nyo yung kay Villanueva. 'Di ba? Sinampahan ng kaso dahil sa korupsyon, pero mga kapatid, no? Isang dekada na mahigit mga kapatid, or mag-iisang dekada na, wala pa ring hustisya na naisiserve. Si Villanueva, nakailang takbo na mga kababayan, no? Nag-level up na nga eh. From congressman, from representative, senador na ngayon mga kababayan. Oh. Wala na. Ito, kailangan na naman dumaan ito sa mga budget hearing, no? Yung perang gagamitin dito kailangan na namang isa ilalim sa mga budget hearing. Nang sa ganon, no, mapondohan ito uli. At ang mas worst dito, the same scenario ang mangyayari, no? The same old story. Kung sino mang mga politiko ang hawak nito, ikukurap na naman ang budget, wala talaga. Walang pagbabago mga kababayan, no? <clears throat> Ito, panigurado, ito talaga ang kakahinatnan nito mga kababayan, itong proyekto na ito ng ating gobyerno. Hanggat nandyan pa yung mga buwaya, hanggat nagpapalaki tayo ng buwaya mga kapatid, no, sa gobyerno, hinding-hindi masusolusyonan itong mga korupsyon na nangyayari ngayon sa ating bansa. Tuloy.
ang makapal na putik na umaagos pababa ng kanilang barangay.
Sana po mga dyan sa office ng DPWH engineer po ano, na sana matulungan na po kami matapos na po itong project, government project sa farm to market road.
Inilahad ni Senator Sherwin Gatchalian sa isang Senate hearing noong isang linggo na ang FMR project na ito isa sa 10 billion peso overpriced farm-to-market road contracts na nahawakan ng DPWH noong 2024. Nagkakahalaga ang 370-meter road ng mahigit 44 million pesos o katumbas ng 120,000 pesos per meter.
Grabe, ano?
Kahit na ayon sa Department of Agriculture, nasa 15,000 pesos per meter lang ang presyo ng isang standard FMR.
Grabe, ano?
<clears throat> Kinurap na nga yung budget, no? Dinoble pa yung presyo. Oh. Di ba? Talagang tiba-tiba dito mga kababayan si Zaldy Co. Tapos sasabihin niya, no? Handa daw siyang harapin itong mga aligasyon laban sa kanya. Handa daw siyang humarap. Eh paano mo ipapaliwanag ito ngayon, Zaldy Co? 'Di ba? <clears throat> Ibabalik mo ba yung pera ng taong bayan? Oh. Tatapusin mo ba ito? At ibabalik mo yung mga sobra doon? Oh. Tsaka, naging kuwan na talaga yan eh. Naging kalakaran na talaga yan sa Pilipinas, mga kababayan. Na pag mga government projects, no, laging mataas ang presyo ng mga materyales, no? Laging overpriced, sabihin na natin, laging overpriced mga kapatid pag mga proyekto ng gobyerno. Oh. Naging kalakaran na yan dito sa bansa natin. So diyan pa lang mga kapatid, no? May mali na. Plano pa lang may mali na. Overpriced na. 'Di ba? Idagdag mo pa yung buwayang politiko na may hawak ng proyekto. Wala talaga. <laughs>
Sinuri ng Bilyonaryo News Channel ang contract agreement ng DPWH at High Tone. Pinakamalaki ang cost ng umano'y surplus common excavation na aabot sa mahigit 10 million pesos. Ikalawa ang sementong ilalagay na aabot sa 7.6 million pesos.
Grabe.
Ikatlo ang drainage and slope protection structures na aabot naman sa 6.3 million. 5 milyon uli para sa structural concrete at 4.9 million pesos naman para sa 35 8-meter lighting poles. Ang ilan umano sa
Alam nyo, dapat yung mga engineer na gumagawa ng mga plano nito, itong mga proyekto na ito mga kapatid. Kasi may mga engineer na nagpaplano niyan eh. No, nagko-costing kung magkano ang abutin sa nasabing proyekto. Dapat yan mga kababayan, pag nahuli na overprice, no, yung nasabing proyekto, dapat yan tanggalan ng license at ipakulong. <laughs> 'Di ba? Ganon dapat mga kapatid. Kasi lahat ng mga plano na yan, ano, ng mga proyekto na ito, no, pinipirmahan niya ng isang engineer eh. Yun yata ang district engineer ang pumipirma dito mga kapatid. Ewan ko lang ha, kung tama ako. No? Basta dapat yung engineer na involved sa nasabing proyekto na kung saan overpriced at literal na kinurap, mga kababayan, ano, yung proyekto, dapat tanggalan ng lisensya at ikulong agad. 'Di ba? Yung batas kasi natin talagang kulang mga kapatid eh. No? Kulang na kulang yung batas natin kaya naaabuso talaga itong mga proyekto ng gobyerno.
No? Idagdag mo pa na yung mga politiko na proponent ng nasabing mga proyekto ay corrupt din. Diyos ko po, wala na talaga <laughs> mga kapatid. <laughs> Wala na talagang magandang bukas na aasahan yung ating mga kababayan. Tuloy.
Sa mga items na ito, tila may more than 100% markup price ayon sa kinonsulta naming engineer.
Corina, yung contractor ng proyektong binisita natin kanina na High Tone, actually ikatlo ito doon sa may pinakamaraming nakubrang FMR contracts noong 2024, cornering at least 221 million pesos. Una nang sinabi ni Senator Gatchalian na isa ang Bicol Region sa mga umano'y pinakamaraming overpriced farm-to-market road sa nakaraang 2024 GAA budget allocations. Bukod sa Albay, malaki rin umano kasi yung pricing doon sa may parteng Camarines Sur na aabot pa raw sa mahigit 260,000 pesos per meter yung presyo ng mga FMR. Corina.
So,
Bakit hindi filean ng kaso agad? No? Bakit hindi filean agad ng kaso? Di ba? Tsaka kulang talaga eh. Kulang na kulang yung proseso sa ating bansa, mga kababayan. No? Kulang na kulang yung proseso in terms of mga infrastructure projects ng ating gobyerno. Kasi ito, kung meron lang talagang nag-i-evaluate nito bago isa ilalim sa budget hearing, mga kapatid, yung or sa budget deliberation yung mga nasabing proyekto, 'di ba? Kung meron lang sanang mga nagdo-double check, no, sa mga pinopropose nilang budget tuwing budget call, sana mga kababayan, no, naiwasan yung mga overpricing, 'di ba? Kaya nga lang mga kapatid, sa panahon natin ngayon, hindi natin alam kung sino ang mapagkakatiwalaan natin, no, sa gobyerno. Kasi nga lahat sila, no, magsimula sa pinakababa na posisyon, no, hanggang sa pinakamataas na posisyon, mga kababayan, ang iniisip po nila, mga kapatid, especially dito sa DPWH, is kung paano sila kumita ng malaking pera para may maipagyabang sila sa kanilang mga kababayan. Oh. Yun kasi ang mindset nila. Pera, kita, mga kababayan. Sana, no? Bago ipasok sa NEP yung mga nasabing request na mga budget sa mga nasabing proyekto, merong mga taga-gobyerno na nagdo-double check sana nito, mga kapatid, no? And dapat magkaroon tayo ng batas na pag itong mga kawani ng gobyerno inabuso yung mga proyekto, no, kinurap yung budget, dapat merong parusa, no, karampatang parusa. 'Di ba? Regardless kung dawit lang siya o whatsoever, basta nakurap yung project, kung sino yung mga individual nakasali doon sa project, dapat ikulong.
No? Kulong agad. No questions asked, mga kababayan. Dapat ganun. Kung ganun sana, kung may batas na ganyan, mga kapatid, nako, panigurado, mga kababayan, no? Magbabago ang sistema ng ating bansa. Kanya nga lang, walang senador o kahit sino man mambabatas ang kayang magsulong ng ganyang batas, mga kapatid, dahil lahat sila, halos lahat sila, no, pangungurakot yung priority nila kung bakit sila nandyan ngayon sa kanilang mga posisyon. Real talk lang, mga kapatid. Tuloy.
Joash, 54 days lamang pala yung nakalagay sa kontrata, no? Meron bang sinabi yung kontraktor na dahilan? Bakit na-delay ng ganyan katagal?
Alam mo, Corina, hindi rin natin ma-identify din talaga kanina yung cause ng delay nitong project na ito dahil tumanggi magpa-interview yung foreman na nandun sa project site kanina. Pero nakausap natin yung
O, dapat file ng kaso agad si Foreman. Di ba? <clears throat> Dapat file agad ng kaso si Foreman. O, ayaw niya, ayaw magpaliwanag. O, ano pat naging foreman ka kung ayaw mo namang... Kasi mga kapatid, sa mga hindi nakakaalam, ang foreman po, no? Siya po yung pumapangalawa, mga kababayan, sa engineer. O, si foreman minsan ang nagbabasa ng plano or si foreman mismo ang nag-i-execute ng plano. O, ngayon ayaw niya magpa-interview? O, bakit? Di ba? O, kulang lang talaga tayo sa batas eh. No? Kulang sa batas, mga kababayan. Kung pwede lang, dapat ipakulong agad si foreman. Ayaw mo magsalita, foreman, ha? O bakit? Meron ka bang kinikilingan dito? O, dapat kulong na agad yan, mga kapatid. No questions asked. Kanya nga lang, wala eh. Walang wala talaga, mga kababayan. Tuloy.
kapitan, ang kwento niya lang is na nung nag-start yung proyekto few months ago, bigla itong natigil. Tapos bigla nga bumalik ulit yung contractor. So until now, hinihintay pa rin natin yung statement mula sa High Tone siguro or sa DPWH.
Ang tanong, kung the same contractor pa rin ba yan? Baka mamaya kasi, mga kapatid, binenta na yung proyekto, no? Nung naunang contractor. 'Di ba? Pwede yan eh. At yun talaga ang kadalasan ginagawa, no? Pagka-release ng budget, kunwari gagawin ni ganito, no? Tapos titigil. O ngayon, maghahanap siya ng ibang subcon, no? Subcontractor. O, aalokin niya, o ito, kaya mo bang i-execute itong proyekto na ito? Ito lang ang kaya naming budget. O, eh syempre mga kapatid, kailangan ni subcontractor ng pera. Sige, i-execute namin yan. O, pero ganito na lang ang maiiwan sa budget ha. Kasi syempre, kailangan din namin kumita.
Wala. <laughs> Di ba? Substandard. Ang problema, buti sana kung substandard, eh wala talagang na nangyari sa nasabing proyekto. Nga nga, nakatiwangwang yung nasabing proyekto, mga kapatid.
Regarding dun sa naging delay dito sa kontrata or sa project na ito.
Diyos ko, ano ba yung kinukalkal niya dyan?
Corina.
So, Joash, hindi naman kaya basta-basta iniwan ng gumagawang contractor since tapos na dapat yung proyekto ayon sa kontrata?
Alam mo, Corina, that's something na hindi rin definite doon sa sagot kanina ni Kapitan dahil kwento niya, ang assurance daw na binigay sa kanya ng foreman ay tatapusin sa lalong madaling panahon itong ginagawang proyekto dito sa kanilang barangay. Pero gaya nga nasabi ko kanina, tumanggi magbigay ng interview itong foreman kanina sa project site. So hindi rin natin ma-identify or matukoy for sure kung iiwan ba, kung sakaling bigla na lang maputol yung pondo dun sa proyekto na ito, lalo na't nalalagay sa kontrobersya yung pangalan ni Congressman Zaldy Co at nung mismong contractor. Corina.
Maraming salamat si Joash.
Grabeng perwisyo, mga kapatid, ano? Perwisyong perwisyo talaga. <laughs> Ay, nako. Anyway guys, hanggang dito lang itong video na to. Kung nagustuhan nyo po yung ating content ngayon, huwag kalimutang i-like ang ating video, mga kapatid, para i-share pa po ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. Hanggang dito na lang. Adios.